Hi, hello, welcome sa aking YouTube channel. Hello mga kababayan. So, isi-share ko lang ho sa inyo at i-reveal ko po pala sa inyo yung aking kinita dito sa outside Paris. So, bali ako ho ay nagtrabaho noong start nung August four until August nine. So, kumita na ho ako doon ng six hundred euro. And then, ngayon ho, nag-start naman ho ako dito ng trabaho sa may Arcachon, uh, start August eleven until August thirty. So, bali yun ho ay twenty days. So, dahil ang aming usapan ay one hundred per day, kumita ho tayo at nabayaran na tayo ng madam ng, ito na ho, tumataginting na two thousand euro. So, first time ko pong nakasahod ng ganito na sa extra work ko. Dahil ako naman ho ay may amo talaga. Kumbaga ho ay sumama ho ako sa kanila din sa Arcachon, sa dati kong amo. Dahil ako ho ay wala nang amo ngayon sa Paris eh. Kumbaga ho ay extra work ko lang to. So sobrang blessed ko dahil hindi naman ho ako din nahirapan sa trabaho. Although ang oras ho ng aming trabaho ay eight to eight, pero alam niyo sa totoo lang po ang aming work ay napaka ano lang po, light. Tapos mas marami pa po ang pahinga kaysa ginagawa. Ang gusto lang po kasi ng madam ay tinutulungan sila sa kusina. Sometimes nagluluto ako kasi yun po talaga yung interesting na ginagawa ko sa buhay dahil mahilig ko ako magluto. So tinutulungan ko siya magluto. Minsan pinagluluto ko sila ng mga pampinoy foods. Yun lang. Tapos so, hindi yun sobrang saya ko dahil nga ho, nakasahod ako ng two thousand euro. I- I-times ho natin in sa peso, saglit lang. Kunin natin ang isang cellphone ko. At ako nga ho ngayon ipabalik na ng Paris. Ako ay excited na na makabalik ng Paris. So dahil ito ikaw na unahan kong kita sa extra work ko. So i-times ho natin two thousand times, ang palitan niya taho ngayon is sixty-one. Sa peso po ay one hundred twenty-two thousand yun. So ma- marami na ho tayo ditong mai-save. Tapos nga pala guys, mga katombi, binigyan niya pa ako ng thirty euro pang taxi daw. So nakakatuwa dahil iniisip niya pa rin yung kapakanan ko. Sabi niya kasi mag-taxi daw ako dahil daw, syempre di daw niya alam kung safe ba daw mag-travel sa train or ano, kaya taxi na lang daw para safe ako makauwi sa bahay. So dahil medyo marami din po akong dala-dalahan, yan oh. Yan, yan ang mga dala ko. Tapos may pagkain pang binigay. Yan ho, may pagkain pa. Yan. Pinirepare ko. So, napakaswerte na naman ho ng inyong Billy Boy.
Uh, dahil ho, kapag ho talaga mabait kayo sa amo at mm, ang turing sa iyo ay family, at alam naman ninyo na sabi ni, ay ano nga yun, na okay lang sa kanila nagbi-video ako, pinipicturean ko sila, chill lang sila guys. Tapos alam niyo, sobrang saya na naging experience ko dito sa outside Paris. So, yun lang ang aking ano ha, sahod reveal lang ha, sahod reveal sa outside Paris. So, yun ho ay malaking tulong para sa akin at sa aking pamilya. At dahil nga doon ay naregalahan ko ang nanay ko ng maganda noong birthday niya. So, sobrang saya ko lang ho at sana ay more, more, more blessing pa ang dumating sa akin. At sa mga taong sumusubaybay sa aking YouTube channel, maraming salamat ho. At mm, wag niyo ho akong i-bash ha. <laughs> Charot. Okay lang ho, bahala ho kayo. Basta ako ho ay sinishare ko lang ho kung ano ang pamumuhay dito sa bansang France. So, yun lang po. God bless and paki-like po and paki-share ng aking video. Bye-bye guys. Bye-bye mga katombi. Love you, love you.